Asa ni baligya ninyo?
Eh, gabi.
Ay, gabi lagi.
Ah, gabi.
Oh.
Para ikuan mo. Ayan ang pagpalit ni pila.
Kin- Pila man po ni siya, ako na lang ni paliton.
Oh, di. Oh. Mga twenty pesos na lang na dong kay para palit ni kuan ron. Tunga sa kilong bugas.
twenty pesos ni.
Oh.
Sige, amo anak na lang ni, amo na ni panito paliton. Kuari ji oh.
Para makapalit ni og bugas.
Kani po pila ni?
Hindi pa. Ah, pila na ikaw ra gud balad pila na.
Ah. singko pesos para
So ana na lang.
Hindi na.
Kaluoy pa yung taon mga kabangis. Nay! Asa ni baligya ninyo?
Eh, gabi.
ay, gabi lagi.
Ah, gabi?
Oh.
Para ikuan mo. Ayan ang pagpalit ni pila. Kilo bugas ani.
Kapalit og bugas.
Ah.
Kay wala man gyud, may sakit man ko unya, di man ko katrabaho.
Ano sakit ka?
Mm.
Unsa may sakit nimo?
Bato sa pantog lagi.
Ay, bato sa pantog.
Oh, di ko makaihi.
Ana ba? Hindi kaluoy ba ninyo di ay nga? Asa di mga anak nimo di ay?
Tuwa sa Manila, pero lisod pud kaayo sila dito. Na mauna nga dili makapadala magaling tag uh, five hundred, pero sa isa ka bulan siguro may lang makapadala kay isa.
Ana ba?
Wala man gyud kay daghan man sila mga anak.
Apiki pod.
Oh.
Daghan pa sila anak. Pila ka buok anak nimo di ay?
Duha ra.
Duha ra.
Mm.
So nga isuroy pa ninyo ni.
Mm, diha sa unahan kay para kapalit lagi og unsay ma makuan lagi.
Di ari sa ibutan sa nimi para makapalit mo kuan ani.
Kay perting lisura gyud among panginabuhi, wala gyud mahimo.
So labo man pud kaayo ni. So nga nalabyan nung anak man gud nga nalabyan mo na nalabyan ka na ako ron nga luoy kay inyong kuan init kistanan.
Init lagi oy.
Oo. So nga kin, pila man po ni siya, ako na lang ni paliton.
Ah, di. Aw. Mga twenty pesos na lang na dong kay para kapalit ni kuan ron. Tunga sa kilong bugas.
twenty pesos ni.
Oh.
Sige, amo anak na lang ni, amo na ni panito paliton. Kuari ji oh.
Para makapalit ni og bugas.
Kani po pila ni?
Hindi pa. Ah, pila na ikaw ra gud balad pila na.
Ah, singko pesos para
So ana na lang.
Hindi na.
Kaluoy pa yung taon mga kabangis nga. So mga si tatay mga kabangis, magbaligya na lang og gabi mga. Unsa di panginabuhian ninyo di tay?
garden, pero di naman ko ka-garden kay tungod na nang
Garden din na.
Tungod sa imong tungod sa imong sakit.
sakit. Di ko.
Hmm.
Ana ba? Hala ka Ginoo kong taon. So mao rin ang panginabuhian ninyo, garden lang diyan.
Mm, wala may lain.
Garden lang. May man la eh.
Wa mo'y lain ka ng panginabuhian.
Wala.
Wala.
So karon wala man roy garden ro kay tungod sa kainit, kainit, init man kayo ron, taas kay init ron wala roy
Wala. Init kaayo.
Wala.
garden.
Wala.
Wala.
So nanguha lang mo aning gabi nga para ibaligya na lang ninyo ni para makapamalit na lang mo panud-an og Ginoo ko makabangis.
Mm. Mm. Usahay gani di kami katilaw gyud og sabaw sa isda.
Ay, daghan isda gagi. Unsa pa among paliton?
Kay wa
Dili.
Wala man gyud kwarta.
hala oy.
Ay, among kwarta.
Usahay galugaw ra mi kay wala man gyud.
Galugaw ra mo.
Mm.
Mm.
So asa din nga lugar ra dire?
Gituan, sako pa sa Gituan.
Sakop pa ni sa Gituan.
Puro, purong mangga. Puro mangga ni siya.
Ah, so nga gikan man gud mi nga gakuan pa nga nag-vlog po mi gikan ba na po mi gitabangan didto, so padulong na mig uli.
Puro mangga. Mm.
Mm.
So nga kat diri mo tong Gituan dito pa to sa tumoy kato among gitabangan
Dito ang si oh.
Mm.
katong gipabalayan namo.
Mm.
Ito may daghan pong mga bata gamay.
Oo, mga batang gagmay.
Nga, nga ang bana niya mubo taas buhok.
Oo.
Mao na to.
Oo, mao na.
Kaila man namo to.
Ah.
Kaila namo to.
So ana na lang amo na lang ni palito na.
Oh.
Oh, sige.
Kaluoy pa ninyo eh.
Palit og kuan
Guni dali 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 dali. So nga labo labo jud kayo nila kay ting init man.
mga kilong bugas kay maglungag gud mi.
Labo na eh, kuno.
Kanang maglungag ni ang isa ka lungagan, lungag buntag hasta na na paniudto.
Hasta pa niyo to.
Mm.
Oh, usa ka litsi og tunga.
Mga member mo sa senior citizen.
Mm, pero, pero kay dugay man senyor.
Mm, pero kay dugay man
Unom, unom, unom.
Okay, dugay yung senior kay tagpila ka tag unom ka bulan pa ning ang senior
na mag
Mm.
maka-release pa no.
oh, mag-abot oh, dagha hurot-hurot na pud sa utang na pagka kuan kay alang-alang di ka mukaon.
Mm. Na.
So mangutang na lang mo ana.
Okay. Mm.
Mangutang. Unya pag-abot sa senior, oh, naara man kay naa may ginapaabot gud nga mao na
So nga naray magpautang ninyo. O naay ginapaabot
Mm.
pautangon oh.
nga si, sa, sa senior.
Mm.
Mm.
Ala kaluoy po in town. So grabe mga kabangis ang sitwasyon nila ni tatay diri ni nanay mga kabangis. So nagbaligya lang sila gabi ron diri para makapalit lang sila bugas, mga tungag kilo nga bugas. So nga kita jud nako ang sitwasyon ninyo karon tay nay nga na ako ihatag ninyo nga blessing nga gamay, nga gamay lang at least kasing-kasing ko hat kaning sing-kasing ako paghatag sa inyong
Mm.
Oh.
hatay. So nga kaning gabi, so twenty-five man ning hug naman ni twenty-five ni gabi nimo.
Mm.
So ako na lang palito ng gabi nimo ha para makapahuway mo tay kay init kay tanan.
Ting inita.
Dito, bay sa pangita ng handong. Handong kay init kay sa among balay oh.
Hala oy.
Init kay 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 wala. Init.
Dawatan ni tay.
Kapalit na mi og bugas ani na para ma makatilaw na pud mi og sabaw og isda ani dong.
Kami ba rin bugas?
Sige, walay problema na tay, walay problema nay.
Sige. Salamat kayo.
Mm. So nga ampo lang ta sa Ginoo nga kana imong sakit tay.
Mm. Mm.
So maayo lang na tay. So bisan dai na ay maglum malumog kasing-kasing nga maluoy maluoy sa inyong nay tay.
Mm.
Ah, kung naay mga sponsor, balikan mo na ako dre, ipaabot yun ako sa inyo dre ha.
Mm.
Oh,
Salamat taon og may
Salamat kaayo taon.
may labi na sa mga mga O F W.
naa.
Ah, shout out ninyo ma'am sir. So nakita din ako si nanay lang kahimtang dere.
Mm.
Ah, mao na ay sakit si tatay di ay.
So nagbaligya lagi sila gabi lagi ani kay para makapalit lang kuno sila bugas kung tungag kilo sa bugas. So gihatag nila daghan pag daghan kay ni oh. Gihatag nila lang gihatag na nila twenty ug kani. Nindot man ni sa kuanon kanang paksiw no, paksiw no.
Paksiw. Hmm, butang butang suka.
Nindot ni sa paksiw, oh paksiw.
Butang suka, butang udoy ah.
Mm.
Lamasan.
Nya di lang mi magdugay tay ha.
Oh, sige.
Salamat kayo
Ha?
Salamat kayo.
Sige, salamat kay walay problema nay.
kay
Salamat kaayo, salamat kaayo.
Walay problema, walay problema ninyo nay.
sana
Mm,
Tay.
matulungan,
mm, mm.
Ha? Sige, sige.
Sige. Salamat
matabangan ko
Oh,
kayo palabangan
ninyo.
oh pag-amping mo diri ha.
ninyo. Mm.
Oh, sige, sige. Salamat kaayo pod nay.
Salamat kaayo ha.
Oo.
Salamat kaayo.
Sige. Yo, what's up mga kabangis?
Yo, what's up mga kabangis? Uh, before you skip itong video na to ay may isa-share pala kaming isang laro na pwedeng-pwedeng pagkakitaan mga kabangis. Ito ang seven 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 P N L.
seven seven P N L.
Sige. Itong laro natin mga kabangis, ang kaning Fortune Gems. Okay?
Reportan James. No?
Yes. Busy ka kani sa tanan mga kabangis. Ano ni oras sa pagdula? Tanawa. Okay.
Asa sa?
Wait lang.
Na.
Okay? Para extra bet. So natay sixty-nine thousand Rio, mga kabangis.
So mga kabangis, na pa na uh, times fifteen times ten.
Oh. Oh. So ato itaya ni mga kabangis is one fifty ta.
Sige, one fifty.
Para dali. Okay, inanaano na siya mga kabangis. Hmm.
Pindot-pindot lang mga kabangis.
Pindot-pindot. Oh. Pa times two.
fifty times two.
one sixty ra.
one sixty.
Ayun na yun na.
Oh. two hundred times two, four hundred mga kabangis.
Hmm, times two. four hundred.
Times fifteen lang. Times, times fifteen.
Oh. six hundred times two. six hundred.
<laughs>
six hundred times two mga kabangis.
Hello? Grabe. Inani na mga kabangis. six hundred times two.
Oh, one thousand two hundred.
one two.
Ay, times two.
Times two na po.
Another one thousand two hundred na naman mga kabangis.
<laughs>
one thousand two hundred na naman mga kabangis.
Grabe.
Ina na ka basic. Oh, oh, tanawa.
Pero kabisik mga kabangis.
Hmm.
Hmm.
Okay, another na po.
Another na po na. Punindot kay mag...
Oh!
Oh, kana!
Wala ka.
Kana, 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 kana.
Oh, times fifteen!
Ah! Times fifteen!
Times fifteen! Times fifteen!
<laughs> Ano? Ayos sa mga ayos sa.
Wait lang. Times fifteen!
Ano, ano? Tawa, tawa.
Hala.
Hala, times fifteen.
Uh, hala, times fifteen.
Hala, pila man to siya.
Abot lang, pila to.
Hala ka.
Hala.
Kasi out to ni Ron.
Hala. nine, nine K, ten K, eleven K,
Hala, kadako ito. ten K, eleven K, oh, twelve K, hala, thirteen K, thirteen K, oh, thirteen K.
twelve K. Hala. thirteen K. thirteen thousand five hundred ba?
Bro.
So one fifty ang atong gitaya, thirteen thousand five hundred.
So mga kabangis, grabe mga kabangis. Ano ko'y pang vlog ani.
So ayun lang mga kabangis, sa gustong maglaro nitong larong na ito, just Um, tap the link in the comment section below at mag-register at mag-deposit mga kabangis para manalo dito sa laro na to.